Hello guys, eto na naman tayo sa ating kangkong serye. Napaharvest na naman ako ng kangkong dahil magluluto tayo ng sinigang na tilapia. Kaya gamit na gamit ko tong kangkong namin dito sa gilid eh. Lumago na ng lumago eh. Ayos, di ba? Ito yung mga gagamitin ko nga pala. Maglalagay ako ng sitaw. Tapos okra na rin. Para medyo marami akong makain na gulay. Ayan, luya, siling haba, siling panigang yon. Ayan, kamatis, sibuyas, at ito yung pinakamahalaga dito, yung ating tilapia, di ba? Ayan oh. Oh. Ating tilapia. So okay, ito. Habang kumukulo na yung ating tubig, lagay na natin yung ating mga kailangan nilagay. Luya. Luya. Sibuyas. Tapos yung ating kamatis. Dati, iba yung style ko ng pagluluto na ito eh. Yung ginigisa ko pa siya sa mantika, kaso nagbabawas ako ng mantika. Ayun eh, mamamantika yung mga kinain ko nung nakaraan. Kaya eto, hindi muna ako gumamit ng mantika. Kaya pakuluan lang muna natin siya, yung mga nilagay natin. Takpan ko. So eto, kumulo na yung ating mga sibuyas, kamatis at luya. Ilagay naman natin yung ating okra ngayon. Ayan. Ayan. Tapos, yung ating sitaw. Healthy-healthy tayo ngayon. Gulay, magulay. Tapos lagay na rin natin yung ating sili, siling panigang. Bali, takpan ulit natin para kumulo ito. So, ito na tayo ulit. Buksan na natin at kumukulo na siya. Lagay na natin yung ating tilapia.
Tapos yung ating sinigang mix. Tapos asinan natin. Siyempre at paminta. Ngayon takpan ulit natin at pakuluin ito. So eto na ulit siya at kumukulo na. Buksan na ulit natin. Nga ngayon, titikman ko siya kung okay na yung lasa. Kung okay na yung nalagay kong mga sangkap sa kanya, yung asin at saka yung sinigang mix natin, kung okay na yung lasa niya. Goods na, ayos. Okay na yung lasa niya, masarap na. Ngayon, ilagay na natin yung ating kangkong. Yun oh, ang dami oh. Healthy na naman. Takpan ko ulit. So, goods na to eh. So, bali, pakuluan ko lang ng konting itong kangkong. At okay na to at luto na. So, eto na. Luto na ang ating sinigang na tilapia. Ayos.